Nag-request nga ang anak ko ng tinolang manok para sa aming tanghalian na ulam. Ginisa ko na nga ang bawang. Sinunod ko na nga ang sibuyas. At ito'y hinalo-halo ko para maigisa na. At yun nga, nilagay ko na rin ang luya. Kasi ang luya ay isa sa mga sangkap ng pagluluto ng tinolang manok. Pagkatapos ay nilagay ko na rin ang sayote. Ang sayote ay isa rin sa mga sangkap ng tinolang manok. Tama po ba? Ayan, hinalo, halo, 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 halo. <laughs> Hinalo-halo ko na nga ang sayote at nilagay ko na rin pala ang manok dito. Wow, magic! Yan, ginisa-gisa ko na sila at pinaikot-ikot-ikot. Pagkatapos, hinalo-halo ko ulit. Pagkahalo-halo, nilagyan ko na rin siya ng konting pamintang durog. Pagkatapos niyan, hahayaan ko muna siya ng mga ilang minuto para maluto siya sa sarili niyang katas. Ganyan po ang pagluluto ng tinolang manok. Ayan, muli kong binalikan ang aking niluluto. Titignan ko kung nalalaga na ba ang manok sa pamamagitan ng pagluluto nito. Pagkatapos ay nilagyan ko na siya ng sabaw. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya lagyan ng sabaw kasi nga ako lang nagbibideo mag-isa sa aking <laughs> sarili. Ayan, pagkatapos, hinayaan ko muna yung ano, na malaga yung manok. Tapos ay pinuntahan ko na yung dahon ng sili na isa sa mga sangkap ng nilagang manok.
Ayan. At may nakita pa nga ako isang sili, bunga ng dahon ng sili. Ililigpit ko muna yung mga pinagbalatan ko. Ay, naku, muntik ko pa makalimutan yung bawang. Maitatapon ko pa at maisasama ko pa sa mga dapat itapon. Buti na lang, malaki ang mata ko. Yan, kailangan linisin muna natin ang paligid bago tayo tuloy-tuluyan na gumawa. Muli ko nga binalikan ang aking niluluto. Sa tingin ko ay nalaga na ng husto ang manok pati ang sayote. Kaya inilagay ko na ang dahon ng sibuy, ng da, ang dahon ng sili na aking hinimay-himay. Ayun nga, nilagyan ko na rin siya ng pampalasa. Asin at ang magic sarap! Konti lang naman. Tapos ay konting kulo na lang. At yari na ang ating ulam. Pwede na kaming kumain ng aming tanghalian. Happy lunch time! Ayan, tapos niyan ay pwede nang patayin ang kalan sapagkat ito ay luto na. Yan, nakita nyo ba, diba? Ang sarap niyan. Yan, pinatay ko na ang kalan. At maya-maya ay pwede na kaming kumain. Thank you for